Dito sir, upo muna sir. Okay. Ano pala yung body complaint sir?
Ah! Yung dito ko, part, masakit yung hanggang dito.
Bumababa.
Hindi ko alam kung anong ano tamang term doon, pero nasa two months mahigit na ito eh.
Sciatica kasi yun sir. Mm.
Nahihirapan ako pag nasa trabaho, eh, katulad ng nakaupo ako may ginagawa.
Mm.
Pagtatayo, yun ang problema ko kasi para siyang nakakalang, nahihirapan akong ano, napakasakit din.
It takes, pag napansin mo ba sir na parang it takes ten seconds na para kailangan mo pang i-pause sa taas?
Oo, ganun, ganun. Kailangan ang delay ng movement kasi kailangan ko muna siyang makarecover bago ako makakatayo ng ayos.
Oo. Mm.
Kaya nung nakita ko yung page ninyo, sabi ko, kailangan ko talaga magpa-schedule kasi ano siya masyado, yung kumbaga, sagabal masyado sa trabaho. Hindi ako makapagtrabaho na maayos sa maghapon. At saka, hindi na ako masyadong umuupo sa maghapon kasi yun yung dilema ko. Pag napaupo ako na may ginagawa, hihirapan na akong tumayo ulit.
Mm. Mm.
Mas makirot siya.
Sir, hindi naman hinahanap natin yung position sa tulog.
Ah, sa tulog naman, wala naman akong issue sa tulog.
Walang problema naman. Ah, okay.
Ito lang talaga yung pag nagtatrabaho, yung mm, pag mga two months mahigit, ngayon lang rin po nangyari talaga.
Pag nakaupo lang. Two months na. Yung, yung first na sumakit siya, sir, sobrang sakit ba?
Yun. Hindi ko po matandaan na sir eh.
Hindi na matandaan. Pero compared yung nauna tsaka ngayon, ano yung changes niya? May nagbabago ba o mas lalo siyang naging worse?
Parang mas lalong sumasakit sir eh.
Tayo daw kayo, sir. Tapos try mo daw iliyad.
Ayan sir, masakit siya.
Masakit.
<laughs> Ay, yung dito.
Pag yumuyuko kayo,
Ganun din. Masakit dito.
hanggang saan yung range niyo pag umuupo? Yan.
Parang nauunat yung ditong
Papaliwanag ko muna, sir, sir, bago tayo mag-start. Sir, ito yung muscle na yan. Naka-attach kasi yan, itong muscle na yan. Yan siya, tsaka ito. Naka-attach kasi ito siya dito sa may spine mo. So, every time na umuupo ka, ito siya nagko-contract. Ngayon, uh, pag contracted to, dapat pagtaas mo, magre-release sana to. Ang problema, every time na nagko-contract siya pag umuupo ka, hindi siya basta flexible. Tumitigas siya. So, kaya ito tumitigas dahil sa laging tayong nakaupo, not enough yung water, Uh, hydration, pre-diabetic, type two diabetic, isa din yun, kaya not enough yung nutrient na kukuha niya, hindi siya malambot. At saka pag may edad na kasi sir, kailangan talaga gumagalaw-galaw to siya. So kapag ito siya tumigas, pag tayo mo at wala siyang makuha, hindi siya nagre-release. Etong spine niya, ididikit niya yan. Ngayon pag ma- nadikit na yan, yung may mga maiipit na ugat dito sa likod. Ay mga ito, ito na yung mga maiipit, kaya minsan bumababa na yung sakit niya. So ito siya sir, napakailalim nitong muscle na to. After ng session, hindi kita mapapangakuha na instant kaagad to kasi muscle issue to. Ang pinaka magre-reverse nito is yung mobility exercise na ibibigay namin sa inyo. So, after ng session, may mga konting changes lang, pero ito siya, ikaw yung magre-reset nito, ikaw yung mag, mag, magmo-mobility exercise. Ang kailangan dito sa case niyo sir is discipline. Kasi ito, symptoms lang kaya naming matanggal dito. Possible ngayon, kapag sinwerte tayo, malaking changes. Pero walang assurance na hindi babalik. Kasi every time kasi nauupo ka, natitrigger to. So, mangyayari pag hindi mo ginawa yung exercise, paulit-ulit tayo dito. Pero once na nagawa mo na yung exercise at naging flexible na to, hindi mo na kailangan bumalik pa dito. Bukod dun sir, igilid mo daw kung ano may mga masasakit na area. Kabila lang. Wala na, yung, yung palyad lang talaga.
Oo, sir, ito lang talaga yung problema ko.
Sabi. Hanggang saan siya bumababa?
Dito sir eh, hanggang dito umaabot siya, nagre-radiate siya hanggang dito.
So hanggang niya pa lang, wala pa dun sa twenty. Wala pa sa twenty.
Wala po, hanggang dito lang na part.
Okay. Sir, start na ng bone setting, sir. Relax lang po. Okay, ako lang po ha. Relax. Isa pa. Okay. Hinga malalim. Labas. Sir, huwag mong pwersahin sir. Ako lang mag-aangat lahat. I-relax mo lang ha. Pasok. Relax lang ulit. Ding. Nadurog mo yung piriformis mo. Ah, masyado. Hindi siya. Sige, kaya mo. Hindi kasi nakatayo. Relax.
Relax. Relax. Side lang. Gaan lang ha, gaan lang. Nice. Sir, atras tayo, sir. Pinakadulo. Kamay dito, dalawa. Sir, relax lang, sir. Hinga malalim. Labas. Tayo kayo ulit, sir. one hundred ten. Pakilagay ako ng kamay mo, sir, sa kamay ko. Ilak mo yung kamay mo. Tapos ipitin mo ito kamay ko. Tapos upo tayo ulit, sir. Taas lang. Ah. Kamay mo, sir, sa akin. Okay, relax na, sir. Hinga malalim. Labas. Sir, close your mouth lang. Huwag lalabas yung dila. Huwag ka agad babangon after nito, ha? Palagay ako ng kamay sa may tiyan. Hinga malalim. Labas. Bakit kanina? Kung may nagbabawas pa. Saglit, sir. Ito tayo, sir. Tsinelas muna, sir. Tapos, uh, try mo daw yung liyad ata yung masakit kanina, sir. No? Try mo. Ay, mas malayo yan. <laughs> Mas mababa na yan.
Nung, nung tumunog kanina eh.
Ano?
Ah, naibababa na. Malaki na.
Hindi na, hindi na nasakit.
So, may hindi na siya nasakit.
Hindi na.
Ah,
Yung kanina eh, ganun lang.
ganyan lang yan.
Masakit masyado. Ito, ito, ito lang talaga. Yung part na to. Ngayon wala na.
Ah, check mo yung mga ganito, yung payuko, sir. Side to side, baka meron.
Mayroon pang konting masakit dito, pero siguro mga tira-tira na lang yun.
Ah, yeah, i- yes sir. Observe mo sa three days.
<laughs> Pero yung dito wala na.
Tapos yung ah, yung golf ball, upuan mo. Tapos while inuupuan mo, nakaupo ka, igilid-gilid mo para madurog mo yung muscle para piriformis, ah, yung piriformis muscle. Tapos may pigi lang. Tapos, ah, buti malambot lang yung ano, yung ibang part ng muscle.
Kanina nung sinisimulan matigas, pero nung ano na, malambot na siya, hindi na siya ganong kasakit.
Lumalambot na. Ano sir, okay na.
Okay na sir.
From lang. Ilang linggo, ay, linggo ba sir o buwan?
Mag, mahigit dalawang buwan na po eh na tinitiis.
Ah, sige. Ayan, nakakaliad na.
Okay na.
Sir, ang trigger niya, upo ha. So kung pwede, magsisend kami ng mga stretching sa'yo. Kasi iwasan mo muna gaano yung mahaba. Halimbawa, kapag nakaupo ka, kahit mga liyad lang sir, ito lang.
Diyos na ako.
Lumiyad ka lang pag ito. Pag ito lang siya. Liyad side to side. Yung mga ganito natin na to. Okay na yun. Mga basic lang to. Ito lang yun. Okay. Makakauwi ka na.